Hello po mga kalaki. Magandang hapon po sa ating lahat. five P M na po oh, mga kalaki. Meron ka na bang hawak na mga numero dyan? Sa mga may hilig po dyan sa two digit, sa three digit, four digit, at five digit at six digit lucky numbers, ang lalaki na po ng mga prices sa Lotto. Ang lalaki na talaga. Pati po dyan sa abroad, ang lalaki na. Nakakaengganyo po talagang makuha at nakakatuwa po na talaga pong lahat po tayo nakatutok mga kalaki. Kaya eto naman po ang ginagawa natin mga kalaki, nagsusumada po tayo ng mabuti at ibinabahagi po natin yan araw-araw sa masusugid nating mga lucky followers. Ayan. Sa mga nagtatanong po kung iba po ba ang binibigay kong mga lucky numbers sa, sa vlog at iba po sa private consultation, opo mga kalaki, dahil sa vlog po, ayan po ay binibigay ko lucky numbers po dyan sa mga uh, numero po na nanggagaling sa libro po ni Lola Carmen. At sa mga sa mga nagpapakode naman po para sa private consultation, yan po ay pinag-aaralan ko base po sa mga birth month at birth year po nila at doon po sa aming mga uh, tawag dito mga buraka po ng mga numero ng mga nanalo na. Ayan, meron pa tayong mga listahan ng mga nineteen nineties pa, two thousand at saka ngayong two thousand ten, twenties. Marami po tayong listahan na yun ng mga lucky numbers mga kalaki. At syempre po, uh, sa mga gusto po mga kalaki na makatanggap ng mga lucky numbers sa mga libre, tutok lang po kayo rito lagi, umaga, tanghali, hapon, gabi, nag-a-upload po tayo para po sa inyo yan. Lalong-lalo na po sa mga hindi po kasali sa private consultation. Ginagawa po natin ng lahat, tinututukan natin ng lahat para po lahat po tayo ay swertehin mga kalaki. Kaya ngayong alas singko ng hapon, tutok na rito mga kalaki. Mamimigay na tayo ng mga lucky numbers na tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Kaya handa ka na ba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers na ibibigay po para sa inyo. Umpisahan po natin yan sa two digit lucky numbers. Ang two digit lucky numbers mo ay number two at number twenty-four. Birthday po yan ni Lola. Ang pangalawa po, number five at number fifteen. Birthday ko naman yan. At ang pangatlo po, number twenty-five at number nine. Ayan. At syempre, ito naman po mga kalaki, ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number six, number two, at number four. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number nine, number one, at number eight. At ang pangatlo po, number six, number three, at number three. Ayan po yung pangatlong three digit lucky numbers. Isunod na agad natin ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number eight, number two, number two, at number five. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number seven, number one, number two, at number six. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po, number three, number five, number one, at number zero. Ayan po yung pangatlong four-digit lucky numbers. Nabigay ko na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon na yan ang mga two-digit, three-digit, four-digit. Abay, irambol mo yan. Pilipinas at abroad, pwede pong irambol yan para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, tandaan nyo po, para po makatanggap ng mga lucky numbers na libre, dapat nakapollow po kayo sa tamang account namin. Ang tamang account po namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, eto po, pakinggan nyo mabuti. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po. I-check nyo po ang followers na merong three hundred seventeen thousand followers. Check kami po yan. At syempre po, meron po tayong second account, Aris Gatchalian po, at Red Parunquin din na may fifty thousand followers na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen. At syempre po, yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre TikTok. Meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong uh, four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, magpa-code, ayan, at mag-request. Kapag nabasa ko po ang mga comment nyo, na nag-share kayo ng video, na check ko at heart kayo ng heart, at dapat po nakapollow ah. Sa mga nakapollow po, wag na po kayo mag-alala, may libreng lucky numbers kayo agad. I-check nyo po ang spam messages, spam messages nyo, magugulat po kayo mga lucky numbers na kayo. Ganun po yung ginagawa natin mga kalaki. Di ba manonood ka lang? Wala ka ibang gagawin, magkakaroon ka na ng tips at ideas sa mga tinatayaan mo sa Lotto, sa S T L, sa Nationals, abroad at Pilipinas, di ba? Okay mga kalaki, ito po tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang, ang may membership fee at good for three months po ito mga kalaki. Wala po itong pilitan. Kami po ang sasagot sa mga lucky numbers nyo. Iko-code po natin yan sa loob po ng three months mga kalaki. At ang maganda nito mga kalaki, kapag nanalo ka, pinopost natin yan sa social media, lahat po ng mga nananalo. May mga nananalo po sa mga lucky numbers natin at meron ding hindi. Malay mo naman, yung birth month at birth year mo, pag ikinode ko, yan pala yung swerte na magdadala ng milyon sa'yo. May discount pa po ang pa-private consultation ngayon pong January. Unahan na po sa discount mga kalaki para sa ganun makaya nyo po ang private consultation. Kayang-kaya niyan. Good for three months, oh, di ba? Ang tagal nating magsasama mga kalaki. Kaya eto na. Tandaan nyo ha, dapat makausap nyo po ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Nakuha po ba? Okay, eto na, ibigay na natin ang five-digit lucky numbers abroad at Pilipinas. Kunin mo na. Number thirty-seven, number nineteen, number forty, number twenty-six, at number twelve. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number thirty, number forty-three, number sixteen, number twenty-eight, at number nine. Ayan po yung pangalawang five-digit lucky numbers. At isunod na po natin ang six-digit lucky numbers. Pwede po ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Pwede po ang mga uh, six-digit na ibibigay ko ngayon doon po sa mga loto na yan. Okay? At eto na po ang six-digit lucky numbers na una, number eighteen, number twenty-four, number thirty-six, number sixteen, number twenty, at number eleven. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number thirty-two, number thirty-five, number thirty-eight, number forty-one, number forty-three, at number twelve. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet ha. Alagaan ang lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Gonzales family ng La Union. Ayan po. Bangar, La Union po. Shout out po sa Gonzales family. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po dyan. Nagpupunta po ako dyan. Nagsuswimming kami dyan sa may, uh, sa may nagsisurfing kami dyan sa San Juan. Ayan po mga kalaki. At syempre, huwag niyo pong kalimutan mga kalaki na ang lucky numbers three days lang po bago po natin palitan. Mag-update na po agad kayo sa akin. Okay? Para po natututukan ko kayo. Kasi yung iba nakakalimutan. Dapat po three days lang. Okay mga kalaki? At syempre po sa Doda po ng tricycle driver, dyan po sa may uh, San Fernando City, Pampanga. Hello po sa mga toda ng mga driver dyan, jeepney or uh, tricycle driver. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Mananalo, mananalo tayo mga kalaki. Claim it!